Magandang maganda sa inyong lahat. At ito ang Team Apo Eric, Apo Chalyn. Unang-una, nagpapasalamat kami sa mga viewers na nandyan. Kami po ay naghandog ng isang short film na sana po ay matangkilik nyo. Na kami lang din po ang nagawa at sa ang gumanap.
Ang gumanap. Tayo rin ang gumanap. Amen, amen.
Ito po ay for content o for our entertainment. At sana magustuhan niyo po ang aming handog sa inyo ng itong Pasko at magbabagong taon, no?
Go.
At ito po si Apo Chalyn.
Magandang gabi sa inyong lahat mga ka-idol, mga umiidolo sa amin, at maraming salamat sa mga tumatangkilik sa aming mga video. Bali, itong ginawa po namin ay gusto po namin mapasaya kayong lahat, mapabata, mapadalaga, binata o matanda, na nais po namin na mapanood niyo po ito at sana po masiyahan kayo para sa araw ng Pasko at itong bagong taon. Yun nga, maraming salamat sa sana ho. Sana itong video na ito. Sa totoo lang ho, mga ka-idol, mga ka-team Apo, 2021, nagsimula ang Apo Chalyn, manggagamot. Ngayon lang po namin ito na naganap o mabubuo itong maliit man lang na pelikula pero magpapasaya sa inyo. Apo Mau?
Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta kay Apo Chalyn Apo Eric. Sana po wag po kayong magsawang manood ng mga video namin. At sana ma-enjoy po kayo sa ginawa naming video na for enjoyment lang na para sa amin.
Amen.
Yun po, maraming maraming salamat sa lahat-lahat. Sa una-una po sa Panginoon namin na nagbuo kami ngayon para gawin yung video namin.
Okay.
Yun lang po. Apo Ken,
Okay, maraming maraming salamat po. Magandang gabi po sa ating lahat. Sana po ay palagi niyo pong suportahan ang Team Apo, Team Apo Chalyn.
Amen. Team Apo. Amen.
God bless po. Sana po magustuhan niyo yung aming munting handog na pangpasaya po.
Bago tayo magpaalam, ano bang nais natin sabihin sa mga kapwa natin manggagamot? Lalo na sila, i-shoutout natin.
Shoutout kila Apo Carl ng Team Supremo. Kay Bacolod.
Sila City po yan, Bacolod.
Tama, sa Bacolod po sila. At sila rin po ay mga manggagamot din po, no, ng Bacolod.
Si, para maano ng publiko,
Apo Rosita and Sis Maika, Madam Mel Olegario. Yan po, sinasata po natin yung mga
sa Team Supremo, pangalan nila.
kay Bro Carl, kay San Judiel, kay Jet, at saka kay Bro Gerald.
Shout out.
Ito po muli ang Team Apo Eric Apo Chalyn ay binabahagi po namin ang pelikulang ito na talagang sana ma-enjoy kayo at sana maramdaman ninyo kung ano po kami ngayon hanggang kami ay nabubuhay. At sana po marami pa pong makapanood ng aming mga video, mga kumbate ng Team Apo. Nang sa ganun po marami pa ho tayong matulungan. Okay, sabay-sabay.
Merry Christmas and Happy New Year!
Merry Christmas and Happy New Year! Pooh!
Bang, bang.
Gising! Gising! Gising!
Dikit sa pa.
Sino ba kayo?
Lourdes.
Sa amin! Ano to? Sino ka ba? Bakit kami nandito?
Tinatawag ko kayong apat sa kadahilanang nais kong ipabot sa inyo na kayo ang itinakda upang maging manggagamot sapagkat nananalaytay sa inyo ang banal na espiritu. Kayo ang nakatakda upang masugpo ang mga kampon ng kadiliman. Eric, ikaw ang itinakda na magtaglay ng kapangyarihan ng kidlat. Rap, kapangyarihan ng tubig. Mau, kapangyarihan ng apoy.
At Kent, kapangyarihan ng hangin. Ngayon, kayo ay tatawaging Team Apo na pinagbuklod ng Amang Yahweh at ng kanyang anak na si Jesus. Humayo kayo at naway ipalaganap ninyo ang kalooban ng ating amang tagapaglikha.
Sa'yo ang God's way. Ako si Apo Chalyn, kung meron ka pananalig, kaya kitang gamutin ang mundo ng mga tao lakbayin. Halina't samahan niyo kung maglayag kasamaan ay pangsasayo ang God's way. Ako si Apo Chalyn, kung meron ka pananalig, kaya kitang gamutin ang mundo ng mga tao lakbayin. Halina't samahan niyo kung maglayag kasamaan ay pangsasayo Apo Chalyn, samahan niyo ang mundo lakbayin.
Eric, Apo Chalyn ha, ako si Apo Right ha. Subayan mo itong babae ha. Ha?
Pagpagaling si Jesus sa mga kasalanan niya dadalhin.
Matagal ka nang may dito eh. Hindi pa dito.
Pananampalataya ang kasama sa pamagitan.
Tama? Tama? Oo. Babalik ko lahat sa'yo yan.
Sama ang nakapaligid.
Panginoon kong Hesus, akin namang dakila, humingi ako sa iyo ng batbat na patayin po ang gumagambala at balik po ang lahat ng ginawa sa babae ito.
Nandito si Apo at ang banal niyang himig. Demonyo, engkanto, mangkukulam ay manginginig. Si Apo Chalyn na ang bahalang magpatuloy.
Saan yung practice?
Lights, camera, action!
Light, camera, action!
Gising! Gising! Gising!
Action!
Ah! Sino po ba kayo?
Anong kailangan niyo sa amin?
Ano to? Sino ka ba?
Ah! <laughs> Oh! Ah! Sino ba kayo?
Anong kailangan niyo sa amin?
Ano to? Sino ka ba?
Action!
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Diba? Go. Sure na to.
Ah!
Teka, ano ba yun sa akin? Sino ba kayo? Ano kailangan nyo sa amin?
Ano yung...
Sige, be!
Lights, camera! Action!
Cut! Ikaw ang itinakda na magtaglay ng kapangyarihan ng kidlat. Rap, kapangyarihan ng tubig. Mau, kapangyarihan ng apoy. Eric. Mali na ba ako?